Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dihado nga na po agad ang Oklahoma City Thunder kontra sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may bumalik na nga na po agad sa Los Angeles Lakers para sa next season. Bagamat man nga po mga katrops, dinomina ng husto ng Oklahoma City Thunder ang Dallas Mavericks sa kanilang head-to-head ngayong regular season, ay marami pa rin nga po ng mga fans at N B A analyst ang nagsasabi na lamado pa rin nga na po ang Dallas Mavericks sa kanilang second round series. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kahit man nga po naging madali para sa O K C ang first round ng playoffs matapos nga po nilang isweep ang New Orleans Pelicans, ay hindi rin naman nga po magiging madali para sa kanila ang second round since grabe nga po ang experience sa playoffs ng Dallas Mavericks. Sa parte pala nga po ni Kyrie Irving na meron ng championship experience, ay sobrang mahihirapan na nga po ang kanilang mga players, samahan mo pa ng isang Luka Doncic na nakapasok na rin naman sa Western Conference Finals. Kaya hindi na nga po dapat pang magtaka kung mas lamado ang Mavericks sa kanilang serye laban sa O K C Thunder na meron mga batang player at wala pang masyadong experience sa tunay na playoff game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga na po agad sa Los Angeles Lakers para sa next season. Kasunod nga po mga katrops ng pagpapatalsik ng Lakers sa kanilang mga coaches ng nagdaang araw, ay medyo nagdedelikado na nga po ngayon ang kalagayan ng kanilang mga players since ang kanilang lineup naman nga po ang kanilang sunod na babaguhin. Ibig sabihin, gustuin man nga po nila sa hindi ay meron at meron para naman nga po mga players ang tuloy ng aalis at mawawala sa kanilang team ngayong off-season. Ngunit kung meron man nga pong mawawala ay meron rin naman nga pong siguradong babalik sa kanilang kupunan, kagaya na lamang ng kanilang center na si Christian Wood. Sa katunayan, sa naging exit interview nga po nito sa Los Angeles Lakers nung nakarang araw, ay sinabi nga po nito sa harap mismo ng media na nagustuhan nga daw po niya ang kanyang paglalaro sa kanyang unang taon sa kanyang hometown team. Mas gusto nga daw po sana niyang hindi siya nagtamo ng injury ngayong season since malaki nga daw po sana ang kanyang naiambag sa kanilang kupunan. Pero kahit na ganun mga katrops, ay natuwa pa rin nga po siya dito since natupad na nga po ang matagal niya ng pangarap, kaya pinapangako nga po niya na mas mag-i-improve at mas magiging healthy pa ang kanyang pangangatawan sa susunod na season. Ibig sabihin, mukhang gusto pa rin nga po talaga ni Wood na bumalik sa lineup ng Lakers sa pamamagitan ng pagkuha niya sa kanyang natitirang player option sa Los Angeles Lakers ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.